Ha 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 ha. Hindi niyo kami mapapaalis dito. Isasama namin si
Po sa inyong lahat, mga kapatid. Welcome to Apo Joey's Vlogs. So, for today's vlog, ay ang ating pong pag-uusapan ngayon ay patungkol po dun sa Ghost Month. Kayo ba'y naniniwala na itong Ghost Month ay itong pinaka kinatatakutan ng marami? Ito ba'y may hatid na malas? O ano ba ang mga dapat gawin para maiwasan? So ito po ang ating tatalakayin ngayon. Ano ba ang sinasabing Ghost Month? Pinaniniwalaan na ito'y panahon kung kailan nakabukas ng pinto ng impyerno at malayang nakakagala ang mga masasamang espiritu. Pinaniniwalaan na mas agresibo ang mga kaluluwang gumagala sa mga panahong ito. Ang mga hungry ghosts na ito ay pinaniniwala nagdadala ng negative vibes o kamalasan. So ano ba ang mga dapat nating pangontra sa Ghost Month? Una, kailangan magsuot ng pula o makulay na damit para hindi lapitan. Pangalawa, mag-alay ng pagkain sa labas ng bahay o bakuran para sa mga hungry ghosts kahit sa pagkainan. Pangatlo, panatilihing maaliwalas ang bahay. So kailangan ito ay may makleansing, may proteksyon para hindi makapasok sa inyong bahay. Ikapat, alayan ng dasal ang mga kaluluwa, yung mga mahal natin sa buhay na yumao. Sumunod ay huwag makalilimutan na magdala sa bag o maglagay sa bulsa ng asin bilang pangontra upang ikaw ay hindi lapitan. Ito po ang mga Pangontra. Ito po ay isang paalala lamang po sa mga naniniwala. Hindi po kayo pinipilit na maniwala. Ito po ay sa mga naniniwala lamang. At kung hindi naman po ninyo naibigan ang video na ito ay paki-skip na lamang po. Ito'y para sa mga taong naniniwala. Marami pong salamat. Hanggang sa muli po, ito po ang inyong lingkod, si Apo Joey. Bye-bye po and God bless you po.